Eh, good morning, good morning. Nandito tayo ngayon sa loob ng bodega. Ito ang working area namin. Ngayon, magwawalis muna tayo. Para mawala po yung alikabok. Bago tayo magsimula ng trabaho, magwalis muna para malinis. Ito po, ito po yung genset na to. Itong genset na to. Lilipat po namin yan. Babaguhin po namin ang pwesto. Doon namin lalagay pag ganun. Kasi pag ganito to eh. Ngayon, igaganon namin. Ayusin namin yung pwesto niya. Para lumuwag po dito sa loob. Hintayin muna namin yung isang kasama namin para tatlo kami. Mamaya, papakita ko po sa inyo kung paano ilipat yung ano, yung genset. Yung, yung ating genset, ililipat po natin yun eh. Babaguhin po natin ang pwesto niya. Papakita ko po sa inyo kung paano. Bubuhatin po siya ng ano, ng backhoe. Ah, ng ano, boom truck.
Ay, pakita ko muna yung mga nagkalat dito. Yan po. Ito, ililipat po namin to, itong genset. Dito namin ililipat yan. Yan. Diyan namin ilalagay. Kasi ang pwesto po nito, nakadiretso sa sano. Pag ganun, diretso siya doon. Ngayon, babaguhin namin. Magiging ganyan ang pwesto niya. Ganyan na. Ito yung mga tinanggal namin, no? Babaguhin din namin to. Ayusin din namin yung mamaya patapos may lipat yung generator. Hanggang dito na lamang po. Mamaya, papakita ko po sa inyo kung paano ilipat. Hanggang dito na lamang po. Bye-bye!